Ito po ang sagot na itong si Marcos Junior Sa kuno nga ay nakikita ng publiko na mukhang may pagkakahalintulad kung paano atakihin. Kung ano yung mga pulisiya na itong si Marcos Junior nga ay may pagkakatulad sa pulisiya naman ni Pangulong PNoy tungkol sa West Philippine Sea at syempre nga sa United States. Sabi dito, President uh, Ferdinand Marcos Junior does not perceive any similarity between his administration and that of the late President Benigno Aquino the third, declining to agree with notions suggesting that his policies towards the United States and the West Philippine Sea mirror those of Aquino. Mm-hmm. Tinatanggi niya. Kasi hindi talaga magandang sa pakiramdam niya yung ikaw ay uh, tipong naging copycat. Okay? Binatikos ba naman ng mga kaalyado mo, ng mga supporters mo, si PNoy? Matinding binatikos at pinaratangan ng kung ano-ano. Pero ang nakikita ngayon ng mga kababayan natin, kinokopya mo <laughs> yung kanyang mga policy, hindi lang po towards the United States and the West Philippine Sea, pero sa mga economic policies din po, mukhang, mukhang nakikita ng mga kababayan natin na nag-iisip ng tama na kinokopya, may pagkakahalintulad. Take note, pati po yung mga dating uh, gabinete, yung mga dating nagtrabaho sa administrasyon ni PNoy, interesado si Marcos Junior Yung ilan sa mga sa kanila ay ay na-appoint na ni Marcos Junior Siguro may alam or alam natin kung sino yung mga yon, ano ho? Na ang ibig sabihin, kabilib-bilib talaga ang naging mga pulisiya natong si natong dating pres- president na si Benigno Aquino or si PNoy. Yan po ang best president na matatawag. Ginagaya. Naging paradigm, naging pattern ng mga susunod na presidente yung kanyang mabuting pamumuno. Okay. Pero yun nga, hindi naman pwede kasing sabihin na oo, talagang kinokopya ko. Dapat lang, natural lamang na itanggi yan na si Marcos Junior Sabi niya, stressing out like I don't see it. I don't see it at all because, well, I just don't see it. Hindi daw niya nakikita na mayroong pagkakahalintulad na as if uh, mirroring kung ano yung mga policies nga na si uh, President PNoy na ganun din, ganun din sa mga policies ngayon na itong si Marcos Junior Ulitin natin, ah, hindi lang po towards the United States and the West Philippine Sea, pero sa marami pa rin pong uh, polisiya when it comes to economic policies nga and other issues ng ating bansa. So talagang kahanga-hanga ang isang PNoy. Kaya yung mga kababayan natin na kung batikusin ang isang PNoy at kung laitin at kung siraan ay wagas, manigas kayo. Dahil sa ngayon, napakarami sa inyo ang nagsisisi, ang kuno ay nabudol ni Marcos Junior Walang, walang bago dyan. Dahil sa tingin ko, kayo rin po yung nabudol ng dating Presidenteng Digong. So ano, sa huling pagkakataon or sa ikatlong pagkakataon, kung kayo po ay magpapabudol pa, katulad nga ng sinabi ni Harry Roque, matinding bumatikos si Harry Roque noon, no, sa mga kalaban ni si Marcos Junior ng panahon ng eleksyon. Pero yun nga, ngayon po ay umamin na na nabudol. Mantakin mo ah, may dunong, professional, isang attorney, dating spokesperson, nabudol, ang tanga. Good luck.